Oy, tumigil ka riyan. Palahaw ni Kagawad Tanod Ramil. Lamukos ang uniporme at nangingintab ang pawis sa ilalim ng sombrerong navy blue. Sabay dakma sa kwelyo ng payat na lalaking kararating lang sa dulong kanto ng Daang Alambre, kalye na 20 taon nang kilala sa mga chismis, bugbugan at bentahan ng ismagol na alak. Hindi pa man nakakahinahon ang lalaki, si Elian, 29, nakakrim na polo, bitbit lamang ang lumang backpack, sumahog na sa hangin ang collective gasp ng mga kapitbahay. Si Tonton na tambay sa internet shop, si Maris na nagpapayong ng tuyong labahan, si Mang Fermin na laging nakabersika sa estribo ng jeep at ilang chikiting na nagtatakbo dala ang maruruming tsinelas. "Wala akong ginagawang masama," sigaw ni Elian. Nanginginig ang boses ngunit matalim pa rin ang tingin, parang hindi siya sanay mapagkamalang kriminal sa mismong bayang sinilangan niya. "Yan din ang linya ng lahat ng may atraso," balik ni Ramil. Pinisil ang balikat ni Elian na tipong sinusubok kung gaano karupok ang buto.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood. Kung nag-enjoy kayo sa mga ganitong kwento, pindutin ang like at mag-subscribe. Panoorin niyo ang video hanggang dulo dahil talagang nakakagulat at hindi kapani-paniwala ang twist ng kwentong ito.
Nagsilapit ang dalawang tanod pa mula sa likod ng barangay patrol, isa'y may dalang plastic handcuff. "Sir, may reklamo raw na humahabol ka sa mga bata sa kanto. Nangungulong, minumura yung tinderang si Aling Mercy." Sumbat ng isa, habang yuyuko si Elian para mapigan gumuhit sa simento ang anino ng suspek. "Hindi ko sila hinabol. May hinahanap lang akong bahay." "Drama mo, bro." Sabat ng tambay na si Tonton, cellphone nakaredy pang mag-live. "First time ka ba rito? Welcome to Alambre. Bawal ang may top secret na lakad." Tumirik ang araw sa pagitan ng gusgusing mga apartment, patak ng pawis sa likod ni Elian. Nangingintam ang mantsa sa collar ng polo niya, pero mas nanlilisik ang luha ng hiya. Sa gitna ng sigawan, may lumabas na matandang babae mula sa sari-sari store, kargado ang manok na binubugaw, habang bumubulong, "Yan ba yung anak ni Ising? Pero bakit parang heneral na ang tanod natin?" Nahawi ni Elian ang kamay ni Ramil, muntik nang masiko ang kwintas na may pendant na pulang krus sa dibdib ng tanod, sabay dukot ng pitaka. Nanginginig na binunot ang plastic ID na may hologram.
"Basahin mo muna to bago mo ko dalhin sa presinto." Kislap ng araw tumama sa salamin ng transparent, nagre-reflect sa pisngi ni Ramil ang salitang Department of Interior and Local Government, Undersecretary for Community Development, Engineer Elian V. Soriano. Napamulagat ang tanod, parang tinamaan ng tabla sa sentido, nanginginig pa ring nakabuka ang bibig, pero walang salitang lumalabas. Sumingit si Maris. "Ha? Undersecretary? DILG? Dito sa putikan natin?" Pati si Mang Fermin halos mahulog sa tsinelas. "Akala ko, rakiterong ahente lang yan ng networking." Hindi pa rin bumibitaw si Ramil, kaya mas nilakasan ni Elian ang boses. Pinunasan ang pawis sa noo at saka nagsalita na para bang may dalang podium. "Nabalitaan kong may nirereklamo kayong missing na pondo sa barangay at illegal na nangongolekta ng parking fees kahit hindi rehistrado. Inutusan akong mag-field inspection na walang abiso para makita ko kung gaano kalala." Umalingawngaw ang buntong hinga ng mga kapitbahay, may nagtatapon ng basyo ng sigarilyo, may nagtatakip ng bibig. "Ibig sabihin, sir, undercover ka?" Utal na tanong si Ramil, ngayong nakikita niyang unti-unting lumalabas sa bulsa ni Elian ang travel order na may tatlong pirma. DILG Secretary, Regional Director, at Mayor mismo. Lumapit si Kapitana Delga, bagong gising at naka-shorts, hawak pa ang notepad ng pautang. "Sir, pasensya na sa staff ko. Standard procedure lang yan." Lumingon si Elian, mainit pa rin ang hininga pero mahinahon na. "Standard ba yung minumura mo yung taong di mo pa kilala? Standard ba yung mag-live ka agad ng walang fact-check?" Napakagat sa labi si Kapitana, marahang hinampas ang braso ni Ramil na parang sinasabing, "Ibalik mo yung dangal natin bago pa tayo mapahiya ng tuluyan." "Pasensya na po, Usec," pigil hilaw sabi ni Ramil. Dahan-dahang binitawan si Elian at nagsaludo gamit ang kamay na kumikislot pa sa kaba. "Wala namang problema kung sumusunod tayo sa batas." Pero bago pa makasingit ng alibay si Tambay Tonton, dumating ang isa pang modelo ng hiya, isang pulang Innova. Bumaba ang dalawang bodyguard, sumunod ang city mayor, bitbit ang press badge ng camera crew. "Sir Elian, akala ko pupuntahan ka namin sa City Hall." Hindi na ako nagbigay ng heads up para makita ko kung gaano kabilis kumalat ang maling akusasyon. Sagot ni Elian, habang hinahawakan ang ID para ipakitang lehitimo. Nag-uunahang nag-flash ang cellphone, si Maris, si Tonton, pati si Ate Flor na may tindang kwek-kwek. Lahat gusto ng kopya, parang raffle coupon sa pista.
Sir Elian, anong una aksyon? Tanong ng mayor. Huminga ng malalim si Elian, tumingin sa kalangitan na parang kinakausap ang panganunin. Simple lang. Isasama ko si Kapitana sa opisina bukas, ipapasilip ko ang statement of cash flows nila at sisimulan natin yung barangay audit. Pero ngayon, may mas mahalaga pa. Tinalikuran niya ang opisyal at inarap si Ramil na nakatungo, halos isaksak ang mukha sa alikabok. Kuya, tanod! Tatandaan mo, trabaho mong mag-alaga, hindi mang-alista. Ikaw ang humuhuli ng chismis bago pa ito lumampas sa kanto. Dahan-dahang tumungad nawad tumunadong tumunag tungad tungunag tungag tungunag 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 tumunag tungunag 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 at nagpakawala ng hininga parang nagbitaw ng sungkit na batong pasan. Saka tumalikod si Elian at lumapit sa kumadrona ng kanto, si Aling Mercy na di pala ininsulto kundi nagulat lang na may lalaking naliligaw. Salamat sa iyo, Nay. Sa susunod, pakitanong na lang po kung sino sila bago manawagan para di nagkakagulo. Ngiti niya, sabay abot ng maliit na calling card. Community hotline. Text mo agad kung may abuso ng opisyal. Tahimik ang buong daang alambre, tila binaril ng isang dambuhang mute button. Pati si Tonton, nahiyang i-end ang live, nag-type na lang ng "Sorry, wrong accused," bago binura ang post. Dumampi ang unang patak ng ulan, tag-ulan na kasi, at parang yun na ang cue ng pagtatapos. Nag-uwian ang mga miron, dinala ng mayor si Elian sa loob ng van at inutusan ditong magpasalamat si Ramil sa kamera para makabawi kahit konti. Pero bago umalis, binuksan ni Elian ang bintana, sumilip kay Ramil at sa mga batang nagtatakbo. Sa isang maliit na barangay, pwedeng isang ID lang ang magpatigil ng sigawan. Napangiti, saka kumaway. Dahan-dahang umusad ang pulang Innova, iniwan sa gitna ng kalsadang basa ang aral na di nililikha ng Facebook Live. Ang galit, minsan, gawa-gawa lang ng maling akala. At ang respeto, laging nagsisimula sa isang simpleng tanong na, "Sino ka ba talaga?"
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas 6 ng umaga, kaya stay tuned!